Good day mga katek, mga boss, madam, mga idol. Meron tayong gagawin dito, isang HISENSE. So ito ay pinagawa sa atin. So ayan, may indicator siya. Pero pag clinic mo, ayan, wala siyang response. So wala siyang display. Tapos wala siyang backlight. Ayan. Pero yung indicator niya nawala. Ayan o, nawala siya. Ito ay sakit ng HISENSE, no? Meron din siyang LAN connection. Ayan, so smart siya. Pwede siyang lagyan ng internet. Selyado pa to mga katek, mga boss, madam. So ayan yung model 32A5605 HISENSE. Ayan, selyado. So buksan natin. Ayun, buksan na. So ayan, grabe, sobrang dumi. May mga ano pa ng ano, gagamba, sapot. <laughs> Ayan. So linisin muna natin, tapos mag-voltage check tayo. Ayan, check natin yung mga regulator na yan. Primary, secondary. Ayan, hanggang dito sa kanyang supply papunta sa flex, sa panel, no? Check natin yung supply niyan. So kung makikita nyo, ayan, sobrang dumi talaga. Puro alikabok.
Ayan, dito sa part na to, linisan muna natin. Tanggalin muna natin yung speaker. Ayan, konting brush-brush lang para mawala yung alikabok at makita natin yung mga voltage point, no? Linisin din natin yung indicator niya. So, yung indicator niya pala mga boss ay joystick type, no? Nandun na lahat, nandun na yung volume, nandun na yung kanyang up and down selection. So, ayan yung kanyang top board, design ng kanyang top board. Ayan, kabilaan. So, nandiyan yung mga clock signal. So, hindi natin gagalawin yan. Focus lang tayo muna sa board. Ayan, kabilaan. So, malinis naman yung kanyang top board, no? Wala naman mga umido, wala naman corrosion. So, focus lang tayo muna sa board. Ayan. Voltage check na tayo dito, mga boss, mga katek. Plug natin. So, yung isang ano natin, nakalagay sa ground. So, ayan, may indicator na siya. Try natin i-on kung magkakaroon ng supply. Kita ba? Ay, naku, nakaharangan. So, walang supply, oh, mga boss. Ayan, walang supply. Ayan yung regulator galing sa secondary. Ay, hindi. Primary pala yan.
Wala, walang supply. Naka-on na yan, walang supply talaga. Ayan, oh. Oh. Klinik na natin pero walang supply. Ayan. Dito tayo sa 12 volts, wala rin. So nag-red lang ulit yung indicator niya, bumalik. Wala. So, sa ganito mga boss, sa HISENSE, Devant, pag ganyan na error yan mga boss eh. So ang gagawin natin dyan, ganito lang yan. Mapapansin niyo dito mga boss sa primary niya, eh, meron siyang voltahe, no? 315 volts DC. So meron siyang supply sa primary, ayan, 300 plus. So try natin i-check yung ibang voltahe niya. Ayan, lagyan natin sa ground. Ayan, meron siyang 3.3. So audio yun ah. Ay hindi. Ay, nagkaroon na oh. 62 volts DC. So meron din siya dito sa kabila, hindi makita yung 12 volts niya. 1.1. Tinanggal pala natin yung flex niyan papuntang panel ah. In-isolate muna natin para makita natin kung saan niya may problema, sa board ba. Sa board muna tayo. Ayan. Chinek natin lahat ng mga voltahe niyan. Okay naman. Ayan, may 35 volts. Ayan, kompleto naman mga boss, mga katek. Ito sa dami ng nagawa kong ganito, ito lagi ang sakit niya. HISENSE saka Devant, mga smart. Tignan nyo mga boss ha, mga idol, mga katek.
Ayan, halos kumpleto yung voltahe niyan dyan. So, ang gagawin natin ganito. Tatanggalin natin yung backlight niyan. Ito. Tetesting natin gamit tong backlight tester. Check natin kung iilaw yung backlight niya. Kasi mga idol, mga katekno, hindi talaga magre-response yung board na yan. Hindi yan mag-o-open yung kanyang indicator pagka may problema yung backlight. Hindi siya tutuloy. Kumbaga, nadidetect niya yung error, yung problema galing sa backlight. Yan, check natin. Yan, dito. Sinalpak natin yung positive at negative sa wire ng backlight sa input. Ayan. So, pasukan natin ang supply. Ayan, ito makapasok. Virgin. <laughs> Ayan. So, ano ba yan? Makoy. Ayan. Testing natin. Plug in natin yung ating backlight tester. On natin. Ayan. Kung mapapansin nyo, yung voltahe niya is 309. So, hindi nagbago. Ibig sabihin, busted yung may busted na backlight. So, wala, kung mapapansin nyo yung ano, walang ilaw, no? Ayan, no? Walang mga ilaw. So, baklasin natin tong kanyang mainboard, yung flex. So, yung cover niya, baklasin natin. Check natin yung backlight.
So ayan mga katek, check natin yung backlight niya. So dalawa yung strip niya, anim-anim. So 3 volts ang isa niyan. So pumapatak ng 15, 3, 3, 6, 9, 12, 15, 18. Tama ba? 15 nga, 16 volts, halos 16 volts. Ayan. So yung kabila meron. Pagdating doon sa kabila, ayan mga katek. So wala siyang supply, wala siyang ilaw. So palitan natin yung mga yan. So yun mga boss, so pinalitan na natin yan. Testing natin. Ayan. So check na natin. Ayun, umilaw na. So okay na yung kanyang backlight. So try natin sa kabila. Ayun, okay na rin. So halos okay na lahat.
So ang tawag nga pala dyan mga boss ay concave. So magkaiba yan ng convex ha. Magkaiba yan. So kung bibili kayo, check nyo muna yung backlight na ginamit. So magkakaiba yan. Na natin. Naibalik na natin yung main board. Naisara na natin yung flex. Okay na. So malinis na lahat. So plug in natin. So ayan, may indicator na. Click natin. Ayun. Kung mapapansin nyo, ayan. May backlight na, di ba? May ilaw na. So check natin yung kanyang panel. Dahan-dahan lang. Ayun. So ayos na. May display na. Kaya mga idol, mga katek. So pakipollow naman yung aking YouTube channel. Pakisubscribe pala. Ang aking Facebook pala yung follow nyo. Ayan.
Salamat sa panonood.